Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Mang Elmer at nakatira sa Bulacan. fifty-eight years old na ako mga idol at malalaki na din yung mga anak ko ngayon. Kami na lang ng misis ko na si Nida yung magkasama sa buhay. At paminsan-minsan naman bumibisita dito yung pangalawang anak ko na si Jolly. Dahil yung panganay kong anak na si Nestor, nasa Laguna. At meron kaming samaan ng loob mga idol. Masaya naman yung buhay ko. Pero iba pa rin sa pakiramdam kapag kasama mo ang mga anak mo. At alam kong konti na lang yung panahon ko dito sa mundo mga idol. At ang gusto ko sana, maipagdiwang ang kaarawan ko kasama ang mga anak ko. Maraming salamat po. Muli ito po si Mang Elmer. And I thank you.
Eh, la, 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 la. Ang ganda talaga ng panahon ngayon. <laughs> Ay, dapat malinis itong bakuran ko. At baka mamaya darating na ang aking mga anak.
Aba, kanina ka pa pa sipol-sipol dyan ah.
Ay, ang dami ng mga dahon. Ah, ikaw pala mahal.
Oy. <laughs> Aba, ang saya-saya mo ah.
<laughs> Ah, tinatapos ko lang itong pagwawalis dito. Inayos ko na rin yung mga halaman. Ginupitan ko na. Para mamaya pagdating nila, mawalas yung ating bakuran.
Aba, abalang-abala ka ha. Ang ganda-ganda ng mood mo.
<laughs>
Happy birthday to you!
Ay, salamat. Oh, teka lang mo, saka ka na bumati. Dahil sa loob, ililinisan ko pa yung electric fan. Baka mamaya eh, ubuhin pa at uh, singutin pa yung mga alikabok ng mga apo natin, di ba?
Ay, te, sandali. Te, nalinis ko na yung electric fan.
<laughs> Tek. Ah, ganun ba?
Kagabi pa. Eh, Eh, siguro maligo ka na. Isuotin mo yung bago kong polo shirt na binili.
Ay, sakto, mahal. Oo nga. Kagabi ko pa nga tinitignan-tignan yun at saka kasya ba sa akin. Are, o paano? Maliligo muna ako at para masuot ko na yung, uh, yung binili mo sa aking baro.
Ah, sige.
At hindi lang yun. Mag-uh, sikaso na ako sa kusina para mamaya pag uh, dumating sa may makain na sila. Ano? <laughs>
Oo, sige na. Ako nang bahala magluto ng sopas. Asikasuhin mo na lang ang uh, sarili mo. <laughs>
Ay, salamat mahal, ha? O, diyan ka muna.
Ah, sige. Happy birthday to you.
Thank you.
<laughs>
Ay, alas tres na ng hapon.
Oh, ano, ay initin ko na ba yung sopas?
Ah, di bali na lang. Eh, eh, wala bang pupunta talaga? Hindi ba makapunta si Jolly tsaka si Nestor?
Eh, sandali eh. Oh, ito. Oh. Nag-text na. Teka, sandali. Mama, hindi makapunta. Ay, Diyos. May, busy.
Ah, sino yan? Sino nag-text?
Ay, nag-text si Jolly. Ito pala, o rason, oh.
Ha?
Ang kanyang asawa daw. May emergency ta- sa trabaho.
Eh, si Nestor.
Eh, hindi nag-chat-chat eh. Eh, walang chat. Di nag-text. Eh, tinext ko na yung kagabi. Hindi naman nag-reply. Eh, baka busy. Baka maraming kliyente.
Hindi, di bali na lang. O siya, papahinga muna ako sa kwarto.
O, sandali. Kumain muna tayo. Initin ko na lang yung sopas.
Okay na, wala na akong gana kumain.
Ay, special pala may sopas na yun. May paa ng manok.
Sige na, alis muna ako. Punta muna ako doon sa kwarto. Papahinga muna.
Taon-taon, umaasa ko palagi na sisipot yung mga anak ko sa kaarawan ko. Kahit nga hindi na sila mag-abala magbigay ng regalo at ng kung ano-ano eh. Ang mahalaga lang, makasama ko sila sa birthday ko. Pero taon-taon mga idol, palagi lang nila akong pinadadalhan ng pera at nagte-text na lang ng happy birthday. Kaya paglipas ng panahon, hindi na ako umasa tuwing birthday ko mga idol. At hinayaan ko na lang na lumipas ang araw na yon.
Naku, eto dapat tinatanggal na to eh. Eto ma, tanggalin na tong manuka na to. Nagagamit pa ba ni Papa to? Dapat ito pasementohan ko na lang para hindi na rin kayo masyadong nilalamok dito.
Ay, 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 ay.
Ay, wag mong pakialaman. Ayan ang tatay mo.
Ano ka narinig ko?
Ah,
Anong papaka, papakialaman dito itong mga kulungan ng hayop ko dito? Ha? Jolly?
ah pa, magandang umaga pa. Hindi, kanina pa ako dito eh. Saan ka galing?
Eh, doon ako sa kumpare ko.
Hindi, sabi ko kasi kay Mama pa, etong mga taliman dyan, saka yung mga, kung saan nakalagay yung mga manok mo, tanggalin ko na.
Hindi pwede. Bakit yung tatagalin? Ay, di naman kayo dito nakatira. Di nga kayo pupunta. Eh, kami lang dito ng nanay mo. Eh, yan ang nga lang yung libangan ko eh. Yan ang pinagkakaabalahan ko dito eh. Tapos tatagalin nyo pa. Eh, buti pa nga ito mga hayop, may pakinabang. Eh, ang ibang tao dyan, meron nga ba?
Oo, oh, oy. Ito talaga. Nagkape ka na ba? Init-init ang ulo mo.
Eh, paano ba mga kape? Kung ganyan maririnig ko dito, minsan nga lang pumunta, may papakialamanan pa. Eh, paano? Pupunta ako muna si kumpare at ayusin ko pa yung mga kotse doon niya.
Ay, so dito ka muna. Eh, kaya nga lang dumating ang anak mo, aalis ka pa.
Eh, kung kailangan, kailangan, eh, hindi mo na ba nagpakita. Eh, ganyan pa. O siya, doon muna ako.
Pa! Ay, nako, anak. Pagpasensya mo na ang tatay mo. Eh, hanggang ngayon, nagtatampururot pa rin. Hindi kayo pumunta nung birthday niya, nakaraang taon.
Pasensya na talaga, ma. Eh, nagka-emergency kasi si Chow Chow eh. Kaya pinaayos, pinaalaga ko pa. Tsaka, ma, kausapin mo naman si Papa oh.
Ay, nako, anak. Kayo dapat makipag-usap sa ama niyo. Lalong-lalo na ang kuya mo. Diyos ko, hanggang ngayon, hindi man lang magparamdam dito. Hanggang ngayon, galit na galit pa rin yata sa tatay mo. Ni happy birthday, di man lang siya senda na message. Alam ko, anak, may mga sarili kayong buhay. Pero manong man lang, bumati kayo sa ama ninyo, pumunta kayo rito pag birthday. Kailan pa kayo pupunta pag pinaglalamayan na tatay nyo rito? Yan lang ang kasiyahan ng ama ninyo. Makita kayo. Kaya kung busy kayo sa buhay ninyo, eh, maglaan kayo ng oras.
Pasensya na talaga, ma. Sige, huwag kayong mag-alala. Babawi na lang kami. Tsaka, paparenovate ko to ah. Lalagyan ko kayo ng gate dito, tsaka paayos ko yung bahay.
Ay, grabe naman nasira nito. Ah, karburador ng kotse ni Mang uh, Arnaldo. Ah, tagal-tagal na nito. Hindi papapalitan. Hirap na hirap tuloy ako mag-asikaso nito. Aray ko, asir ko yung...
Mahal!
Ay, mahal, bakit? Ah.
O tama na yan. Kanina ka pa rito.
Oh, kinukumpuni ko itong sasakyan ni Mang Arnaldo eh. Eh,
Ay, Diyos ko, wala naman yatang sira yan. Nagtago ka lang talaga sa anak mo.
eh meron. Teka lang. Eh, teka lang.
Eh, bumango.
Ah, aray ko.
Ay, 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 Diyos ko.
Ang sakit ng likod ko.
O, yan. Ayan na, sinabi ko sa iyo, balakang mo.
Ah, na. Aray, nakalis na ba? Ang magaling mong anak.
Nakaalis na.
Eh, bakit?
Sinayang mo ang punta. Ang layo ng biniyahe, di ka man lang umupo roon at makipagkwentuhan sa kanya.
Naghanap pa sila pumunta dito. Eh, sabihin mo eh. Eh, sanay na sanay na lang sila sa text-text na yan. Di mag-text-text na lang kung anong gustong sabihin.
Ay, naku talaga itong matandang ito.
Ah, ah,
<laughs> Ay, hayaan mo na.
aray ko. Eh,
Kausapin mo na. Hanggang ngayon ba ay galit na galit ka pa rin? Eh, ngayong taon na ito, may birthday ka rin naman. O, susunod na taon, mag-birthday ka.
di bali na lang, huwag mo na lang silang imbitahan. Eh, tayong dalawa na lang yung mag-celebrate ng birthday natin. Eh, nung birthday mo, pumunta ba sila? Oh, di ba? Hindi rin. Eh, ako na magbe-birthday. Eh, kung gano'n lang naman lagi ang pinapakita nila. Eh, di bali na wala na itong imbitahan. Sayang lang yung pagkumbida natin sa kanila. Akala naman nila, eh, ibang tao tayo. Ganyan na ba talaga yung mga kabataan ngayon?
Ay, ba, syempre, may mga asawa na yon, may anak na. Syempre, eh, malayo pa tayo. O si Jolly, taga Parañaque. Si Nestor, Laguna.
Eh, eh,
Babiyahe sa Bulacan. Medyo malayo-layo.
eh bakit tayo noon? Eh, tatlong bundok pa yung pinupuntahan natin para makapag-celebrate lang tayo ng birthday ni Lolo at saka ng tatay at nanay natin. Oh, kinakaya natin yun. Eh, gayon, eh, may mga sasakyan na. Eh, nung unang panahon, eh, naglalakad pa tayo. Eh, di nila magawa. Eh, di man lang sila magplano. Diyos ko po, eh, di naman natin siya pinalaki ng mga ganyan, ha.
Ay, nako. Eh, tumatanda ka na talaga. <laughs> Masyado ka na matampuhin.
<laughs>
O, sige, sige, halika na. Gamitin na ito sa sasakyan na ito. Alam ko na gusto mo mag-drive. Pumunta lang tayo sa mall. Magliwaliw na lang tayong dalawa.
Eh, nako, eh, papahinga ko na lang siguro maghapon na rin.
Ay, hindi. Halika na, mag-mall na tayo.
Ay, nako, teka lang, wag, wag mo akong, eh.
Sige na. Eh, susuotin ko yung bestida. Bigay ni Jolly, maganda. <laughs> Sige na, ay binilhan ka rin yan, bagong polo shirt.
Oh, siya, sige, maliligo muna ako at uh, puro grasa itong katawan ko.
Oh, sabay ba ako?
<laughs> Wag na.
<laughs>
Hello, kuya.
Oh, napatawag ka. Tawag ka ng tawag eh. Busy ako dito sa Laguna.
Eh, pumunta kasi ako kay La Papa nung nakaraang linggo. Eh, eto nga, nagagalit pa si Papa. Eh, ngayong taon na to, sixtieth birthday na niya. Ang dami na nating hindi napupuntahan. Hanggang ngayon, sumasama yung loob niya, kaya this time, sixtieth birthday, kailangan talaga nating maghanda.
Anong gagawin natin? Siguro, eh, ikaw naman ang babae, ikaw na lang mag-asikaso. Kung kailangan mo ng pera, pagpadalan ko na lang.
Ano ba yan, kuya? Hindi ka naman hindi kailangan ng pera. May pera din naman ako eh.
Eh, kaya makakadagdag eh.
Eh, ang kailangan ko dun sana nga, pumunta ka. Makipag-usap ka na kay Papa.
Paano naman ako pupunta dyan? Eh, baka naman mamaya makarinig pa ako ng masasamang, masasakit na salita kay Papa. Eh, di nagtat- maladagdagan pa tong pagtatampo ko sa kanya.
Kuya naman, tagal-tagal na nun eh. Sana sa pagkakataon na to, kapatawaran na kayo ni Papa.
Ah. Eh, Jolly, kahit na matagal na yon, sariwa pa rin sa akin yon. Kaya ako pinagkatiwala pa rin yung auto shop niya kay Buboy sa pinsan natin. Andito naman ako. Kaya nga nagsumikap ako na makapagtayo ng auto shop dito sa Laguna eh. At saka, naalala mo ba, nung kinasal kami ni Stacy, ni ate mo, pumunta ba siya? Diyos ko, <laughs> di man lang siya nagpakita eh. Hiyang-hiya pa ako sa mga bisita ko. Tsaka kay nanay, buti pa si nanay, pumunta eh.
Ano ba yan, kuya? Ang tagal-tagal na nun. Ilang taon na yun. Eh sana naman, sa pagkakataon na to, sana maging okay naman na. Bitawan mo na yung galit mo, yung pride mo.
Eh, di bale?
Tanda na ni Papa, oh. Tsaka, di hamak naman na mas malaki yung auto shop mo kaysa sa auto shop ni Papa. Na si Buboy nag-handle.
Pag-isipan ko muna. Uh, walang magbabantay kasi dito sa pamangkin mo eh. Sige na.
Eh, bitbitin mo na lang, ha. Kasi si Mama tatawagan ko para magkita-kita tayong ano, tatlo, ha?
I-update kita. O, sige na, may gagawin pa ako. Bye na. Ay, nako. Tagal naman ng La, pa, paano ba nangyari? Matagal.
Tara na, Ma. Dito tayo. Ay, ayun. Ayun! Kuya!
Ay!
Dito kami ni Mama.
Ay!
Kanina pa ako naghihintay dito, ang init-init eh.
Diyos ko, anak, kamusta na?
Ah, mano po?
<laughs> Ala, Diyos ko.
Mano ma, mano?
Ay, Nestor, anak. Anak, kamusta ka na, anak?
Eh, okay lang po. Eh, malayo pa yung binahe ko. Galing pa ako ng Laguna.
Ay, ay, nako, saya-saya ko makita ka rito, anak. O, ano na, ano nang balita sa'yo?
Hmm. Okay lang naman eh. Ito, kasama ko si Jennifer eh. Napilitan lang pumunta dito eh. Tapos mamaya, ano pa marinig ko. Baka pati ikaw magtampo sa akin.
Diyos ko naman, anak, miss na miss ka na namin ng papa mo. Anak ko, apo, kamusta na, apo? Galing, ang laki-laki mo na, apo.
Bless ka muna, bless ka muna kay Lola.
Yes po, Lola. Ay, kawaan ka ng Diyos.
Ma, eh, eto nga, magmi-meeting tayo nila kuya para dun sa surprise birthday party ni Papa. Para naman sa ganun makabawi-bawi na kami.
Ay, salamat naman at napag-isipan niyo yan. Eh, ano bang balak niyong gawin?
Eh, isipan namin ni Jolly na siguro sa isang hotel na lang or hotel na lang mag-arkila. Tapos may uh, siguro function hall doon. Tapos nandun tayo lahat. Pagkabukas ng pinto, eh, sorpresahan na lang natin si Papa. sixtieth birthday naman niya na eh.
Kaya nga ma, babawi na kami kay Papa ngayon. Sana masurpresa namin siya.
Oy,
Aray, ano ba? Natutulog pa nga ako eh.
bumangon ka na.
Ay, nako, alam ko na yan. Na meron ka na naman sa akin eh. Lulutuin eh, birthday ko ngayon. Eh. Dito muna ako magpapahinga na ako maghapon.
Hindi na, bumang bumangon na.
Eh, dito. Dito lang ako, mag, dito lang ako sa kwarto.
Bumangon na. Ay, halika rito.
Aray ko, dito, aray ko. Ano ba naman yan, ha?
Ay, nako. Ano, gusto mo birthday mo, nakahiga ka lang.
Eh, wala naman tayong bisita dahil dalawa lang naman.
Ay, kaya nga, halika na, mag-date na lang tayo sa labas.
Oh. Eh,
Sige na, ay, suotin mo to. Ito, oh, bumili akong bagong ano, damit. Saka short.
sige, magbibihis muna ako. At ang init-init eh. Eh, tayo muna lang ako sa labas.
Ay, nako, mabuti. Ay, bilisan mo maglakad.
Aray ko, bakit dito?
Ay, basta.
Ang ganda naman nitong hotel na to.
Oh.
Tsaka parang walang mga tao naman.
Ay, ganun talaga. Ay, social to eh. O, halika, halika na, pumasok na.
At saka, teka,
Surprise!
Surprise! Ay!
Happy birthday! <laughs>
Pa, happy birthday!
Ay, ay, thank you.
<laughs>
Ah, pa, happy birthday. Ay, ito. Eh, alamat.
<laughs>
Pa, happy birthday pa. Ah, kasama ko pala si si Jennifer.
Lola, happy birthday!
Ay, yung apo ko!
Happy birthday, Lola!
Diyos ko. Ah, dito. Ah, dito sa Esmeralda. Ah, dito sila Rafael.
Ay, kunin yung cake, yung cake. Ito na, ito. Happy birthday! <laughs>
Happy birthday!
Happy birthday, Pa!
Ay, salamat. Grabe naman yung uh, surprise ninyo. Ang mahal naman siguro ng pinag-aambagan nyo dito. Mahal itong venue nito. Sa bahay na lang sana.
Ay, ano ka ba? Siyempre naman, nagambag-ambag sila dyan, ano? Oh, blow your candle!
Eh, sige. Eto na. One, two, three. Ah! Ayan.
Nakapag-wish ka pa?
<laughs> Oo naman. Matagal ko nang eh, wini-wish na magkaroon ng ganitong selebrasyon.
<laughs>
Oo naman pa. Pa, pasensya na pa sa lahat ng mga pagkukulang ko sa iyo. Ay, Nestor, eh, pasensya na din. Kung matagal-tagal na rin tayo hindi nagigibuan. Eh pa, gugustuhin ko naman sana na pumunta ka araw-araw dito sa Bulacan. Kaya lang, walang magbabantay dun sa dalawa mong apo. Isa lang nga yung nakasama ko eh. Kasi si Stacy nasa abroad, yung asawa ko. Kaya nag-decide decide na lang ako na ako na lang pumunta at si, si, si Jennifer. Pa, sorry pa. Ay, ako naman bilang tatay ninyo. Eh, wala naman akong hinangad kundi magkausap-usap tayo. Makita ko kayo. Namimiss ko na nga kayo eh. Eh kami na lang nag-uusap dito ni nanay niyo. Hindi ko naman hinahangad yung buong oras ninyo eh. Gusto ko lang sana kahit na yung sa mga importanteng okasyon. Eh makapunta kami. Eh kahit kami, gusto namin pumunta doon sa Laguna pag birthday ninyo eh. Sinasabi nyo, wag na lang dahil matanda na kami. Pero sana eh, tuloy-tuloy na yung mas magandang samahan natin magpapamilya. Oo naman pa. Dito lang kami ni Jolly, yung kapatid ko. Um, aalalay po sa inyong dalawa ni nanay. Oh, sige, kumain na muna tayo. Oh, ikaw, Jolly, halika na. At si Esmeralda, oh, may ginugo yan ng lechon.
Sa pagkakataon na ito, dito ko napagtanto na hindi pala nawala ng halaga yung kaarawan ko, mga idol. Siguro nga habang tumatanda ka na, mas nagiging emosyonal ka na sa mga bagay-bagay. Alam kong mahal na mahal ako ng mga anak ko. Laking pasasalamat ko nga din sa misis kong si Nida. Dahil hindi siya kailanman nawala sa tabi ko. At ito, natupad na rin ang pangarap kong birthday celebration. Hindi yung nangyaring sorpresa ng mga anak ko ha. Kundi ito, ang pagsasalo-salo namin sa pagkainan at humihigop ng mainit na sopas para sa aking kaarawan. At kasabay ng paghigop ng mainit na sopas, dito ko rin naramdaman ang init ng pagmamahal ng aking buong pamilya. Maraming salamat po mga idol! Muli ito po si Mang Elmer. Gumagalang.
I can't remember when you weren't there, when I didn't care.